Ang buwis. Ay, hindi na makaya.
Ayan, ang mga laing. Yan, tama lang yan. Huwag masyadong napakalawak pala ng taniman mo ng laing, ano? Oh. Hindi mo islid lang sa plastic. Ayan po ang mga laingan. Yan. Tingnan natin si Kuya panguha ng laing.
Baka merong gustong bumili doon ng mga dahon tuyo.
Ah, sige po. Sabihin ko po. Ah, marami kayong dahon. Magkano naman po ang kilo ng kuha ng tuyo?
250, 250.
Ah, 250. Ang kilo po, tuyo na 'yon.
Kilo yun, kilo.
Ano 'yon? Dahon lang po.
Dahon laan.
Ah, dahon laing.
Yung mga sobra-sobra namin dahon, pinapatuyo na dahon.
Ah, ayan po si Kuya. Ang pangalan mo ko nga, Kuya?
Robert.
Ah, Robert.
Robert.
Yan po si Kuya Robert. Nangunguha po ng laing. Kaya ba, katamtaman lang yung kinukuha mo na yan. Yun. Si Kuya Robert po. Tingnan naman po ang laing nila. Oh, ang rami. Pulos laing po. Oh. Hanggang dun. Oh, ang laing. Oh. Yan, tamang-tama lang talaga gulay niya, Kuya. Ang kinukuha mo na yan.
Ano, gugulayin yung ganyang sariwa.
Opo, opo. Pinapatuyo po muna isang araw. Tapos ginugulay.
Ay, maganda nga yung pinapalanta-lanta muna.
Sige po, sabihin ko po. Meron po akong pamangkin na nagtitinda ng mga gulay eh. Dito lang pala ang malawak na gulay, no? Napakalawak. Sa isang araw naman po, nakakamagkano kayo ng binta sa kwan?
May naluwas sa amin yung nagbubuwis dito. Kami, wala kami, tauhan lang kami. Ako mismo dito, pinaka-tenants ba kami dito?
Ah, tinan po kayo.
Kami ang kuwan nito.
Kayo ang namamahala.
Yung buhay pa ang mister ko, siya ang nagsasaka nito.
Ah.
Eh ngayon, itong mga laing nito, mayroong nagbubuwis dito.
Ayun, tinanggal dito. Ayan.
Yan rin ang tinatanim.
Ayan ang din ang tinatanim. Ay, bakit pa wala pong dahon?
Tinatanggalan ho ng dahon yan, siyang nilalagay doon sa ginagawa namin.
Ah, ganun ho ba? Ayan o, marami.
Mga laing. Sana po ay kung nagustuhan nyo ang aking vlog, huwag nyo kalilimutang i-like, i-subscribe, at pindutin na rin po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong videos. Sige po, maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli, mga kaibigan.